Sa ikadalawamput isang taong komemorasyon ng World Teachers' Day noong ikalima ng Oktubre, nanawagan ang Alliance of Concerned Teachers o A C T Teachers Party List para sa aumento sa sweldo ng mga guro. Ayon sa panukala ng A C T, nais nilang maitaas ang sweldo mula eighteen thousand hanggang twenty-five thousand. Sa pag-aaral ng A C T Teachers Party List, lumalabas na ang mga guro ay isa sa may pinakamababang sweldo kung ihahambing sa mga guro sa ibang bansa. Kaya hindi katakatakang maraming Pilipinong guro ang pinili na lamang mag-ibang bayan dahil sa kakulangan ng sahod at benepisyo. Ayon kay Elenito Escalante, A C T Davao Region President, ang mga guro ay di lamang nagtatrabaho para sa DepEd. Tuwing eleksyon, ang mga guro ay nagtatrabaho para sa Commission on Election, para sa D S W D tuwing bumibisita sa mga bahay-bahay para sa Poverty Alleviation Program, nagsisensus na gawain ng National Statistics Office o N S O, nag-aayos ng paaralan tuwing sasapit ang brigada, nagbabayad para sa lahat ng kagamitang pangeskwela. Ang pagiging guro ay isang dakilang propesyon at marapat lamang na madagdagan ang sweldo.
So mo ni nga karon tukma gyud ang, ang pagsaulog niini karon aron mag, madunggan sa kagamhanan nga nagtapok nga mga, mga magtutudlo sa atong nasod nga kini urgent need ni karon kay gani doon na nay mga magtutudlo nga tungod sa ilang kadagko sa ilang mga utang, no? Bag-o lang dunay mga gisibya sa mga national T V, makita nato sa newspaper nga dunay pipila ka mga teachers ang namatay, no, tungod sa ilang uh, mga loans nga nakuha nga tungod sa kamubo sa ilang sweldo, may resort sila sa pag, uh, pag uh, panghulam. So karon urgent kini nga panginahanglan nga pangayo nga demanda sa mga teachers nga increase na gyud ilang sweldo.
Dagdag pa ni Escalante, sa loob ng apat na taong panunungkulan ni Pinoy ay wala ni isang kusing na inilaan para sa pagtaas ng sweldo ng mga guro. Hanggang sa ngayon ay may nakabinbin pa rin ang House Bill two four five ng Alliance of Concerned Teachers na naglalayong itaas ang sweldo ng mga guro. Mayroon namang tatlong counterpart bill sa Senado. Nananawagan naman si A C T Teachers Party List Representative Antonio Tinio na dapat suportahan ng mga guro sa buong kapuluan ang nasabing panukala upang makumbinsi ang gobyerno, lalo na ang Malacañang, na ipasa ang twenty-five thousand across-the-board salary increase para sa lahat ng guro at non-teaching personnel. Nagpahayag naman ang ibang guro mula sa Davao Region hinggil sa pagdiriwang ng World Teachers' Day.
Ah, nagatuo man gud ang mga magtutudlo nga pinaagi sa pag-unyon, ah, mamahimong legal ang among pagpangayo uh, didto sa among dugay na nga demanda sa mga Lehitimong uh, benepisyo ng mga magtutudlo, labi na gyud ang uh, increase sa amuang suhulan tungod kay kung tan-aw natog maayo ang suhulan sa mga magtutudlo, igo lang gyud niya dawaton, unya ipasal na po didto sa uban nga mga kamot diin ginahimo kini namong bayad utang ug gitawag namo kining hand to hand nga salary uh, scheme.
Nag-uulat para sa Kilab Balita, ito po si Neil Bren Lopez.